Na kasi kuya, hindi na kami lumabas.
Hintay nga kami.
Oo.
Dali lang.
Pinatay ko na nga lang guys yung audio at ako'y magbo-voice over na lang gawa ng malakas ang ating music at baka tayo ma-mute ni Meta. At ito nga guys, si nanay kagagaling lang doon sa kapitbahay. Maaga pang nangapitbahay at nabahaginan siya guys ng sobrang cake. At ito nga may balloons pa nga itong si Yayam, kaya lang kulay pink nga lang kasi ang may birthday po kasi kagabi guys ay isang bulinggit na babae. Kaya yun, kulay pink ang kanilang balloons. At ito nga po, sakto rin na nandito na ito yung mga magtatrabaho dito sa kalsada. At yan ang tamang tingin-tingin lang po muna, lakad-lakad dahil nga maaga pa at kwento-kwentuhan dito guys. At itong si nanay guys, nandito pa rin. Yan, may pasayaw-sayaw pa nga siya dyan dahil katatapos niya lang na ipasok ito yung cake na naibigay sa kanya ng aming kapitbahay guys. At yan, tamang chismis-chismis lang muna sa umaga. Ganon din ba sa inyo guys? <laughs> Tayo mga Pinoy talaga nakagawian na natin yan. Kailangan bago tayo kumilos, kwento-kwentuhan saglit. Ay talaga naman, parang dyan tayo kumukuha ng energy natin pagka morning, di ba? O tingnan nyo nga itong si nanay, oh, hindi lang chismis ha, may tamang pasayaw pa yan siya. Talagang ganyan yan siya guys sa araw-araw, kahit na may mga problemang dumadating, hindi niya lang yan pinapahalata. Talagang mahusay ito magdala si nanay. Pero alam nyo guys, syempre may mga problema din yan siya na kanyang tinatago. Tao lang din tayo guys, pero hindi kailangan dalhin sa ating trabaho. Pero guys, minsan hindi talaga maiiwasan na ganun, di ba? Na nakikita natin sa itsura ng ating mga kasama na may mga problema rin tayo. At syempre guys, huwag na nating isipin yung mga problema na yan guys. Baka maloko lang tayo at mabaliw tayo sa mga kaiisip ng mga ganyan. At ito nga, tamang kwento-kwentuhan lang muna kasi ito guys, si Kuya, ay malakas ang kanyang sounds dyan. Talagang kaya yan si nanay, hindi mapigilang mapaindak sa kanyang mga tugtog. <laughs> Tapos tamang napagkwentuhan na naman namin ito yung harap ng gate. Medyo mataas nga raw, kaya uulitin namin guys. At yan nga po si nanay guys, so panay ang sayaw. Nandito po kasi yung kanyang alaga sa labas, kaya nandito rin siya kahit na may gagawin pa. Pero nakapagluto na rin kami guys, nakapaglinis na ng bahay dahil nga sabi ko sa inyo maaga kaming gumigising para mag-prepare ng mga dapat i-prepare. Kasi pagka morning guys, hindi po pwedeng mauuna yung aming bulinggit maglabas na hindi pa kami nakakalinis ng bahay. Kasi nga po, di ba, pagka mga bata, ang hilig-hilig mag-upo-upo kung saan-saan. Kaya kailangan malinis din yung ating bahay para madali kasing kapitan ng sakit yung mga bulinggit natin. Kaya ganun, sobrang likot na eh. At ito nga po, tingnan nyo, parang napansin ko nga na iilan-ilan lang pala yan sila dito guys na bumalik. Kasi yung iba, eh, may mga gagawin din pala yan sila doon sa kabilang mga project nila. Kaya yan guys, parang tatlo lang yata sila yung bumalik dito na magtatrabaho. At itong si nanay nga pala, inaya na rin itong si Yayam na pumasok doon sa loob ng bahay at umakyat dahil nga gusto na naman mag-joyride ng aming bulinggit. At yan, tingnan nyo nga guys yung <laughs> ginawa ni nanay. Oh. Talagang pinaaba yung bulinggit namin. Talagang aaba rin yan siya guys. <laughs> Marunong na talaga, malaki na si Yayam. At nagulat nga kami na kahit nakasama namin siya araw-araw, hindi namin namamalayan, di ba? Ang haba na ng kanyang mga binti. Talagang mukhang magbabasketball din, basketball player dito yung bulinggit namin na to guys. Eh. At yan nga, tingnan nyo nga, oh. Sobrang bigat na niyan ha. Buti na nga lang itong si nanay, full of energy at talagang napakalakas guys. At yan, papasok na sila guys. Papasok na sila sa loob ng bahay. At ako naman ay papasok na rin sa aking trabaho guys. Ayan, at may tamang pa-good vibes pa itong si Yaya. May pakis pa siya guys ha. <laughs> O siya, paano? Dyan na muna kayo guys. Papasok na ako. Bye-bye.